Happy, happy birthday. Wishing you good health and more, more, more birthday to come. And sana marami ka pang matulungan, lalo na yung mga nangangailangan. So, I'm here to support you always and nandarito lang ako parati sa likod mo. And mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Mahal na mahal kita. Love you. God bless.
Hello, Daddy Frankie! Again, happy birthday! Sana i-bless ka pa ni Lord ng maraming marami para marami ka pang matulungan. God bless you! Happy birthday! More more birthdays to come.
Thank you so much.
Happy, happy birthday po, Daddy Frankie. Maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Tapos bigyan po sana kayo ni Lord ng mahabang buhay. Tapos, yun lang po. Happy birthday po ulit.
Thank you so much.
Yun, happy happy birthday nga pala sa nag-iisa naming daddy. At syempre, daddy rin ng mga kababayan natin ng mga nasa laylayan. Ayan, daddy, sana marami pa tayong pagsasamahan, marami pa tayong pupuntahan, no, na mga kababayan natin. Once again, happy happy birthday sa iyo. Sana lagi kang malusog, no, maganda ang pangangatawan at more blessings to come. At sana lumago pa lalo yung ating vlogging, lalo na yung Facebook page mo at saka YouTube channel. So yun lang. God bless.
Alright. Thank you so much.
Ayun, Dads, happy happy birthday and wish you all the best. Siyempre, God bless palagi at marami pa tayong tutulungan ng mga kababayan natin na nasa laylayan ng ating lipunan. At siyempre, ang isa sa pangarap ng ating founder, eh, maikot, no, ang buong Pilipinas para makapagbigay ng tulong para sa mga kababayan natin.
Araw po sa lahat. Ayan, sa araw na to ay special day ng ating founder na si Daddy Frankie. Ayan, babatiin lang po natin ng happy, happy birthday and more blessings and million folds, no? <laughs> Blessings. Ay, <laughs> wait lang. So, magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan, mga kabarangay. Ayan, itong araw na to ay special day ng Daddy Frankie. Ayan, happy, happy birthday, Daddy Frankie. And more blessings to come, good health, at saka sa family mo. And thank you sa friendship, no? Through ups and down, nagsasama pa rin tayong mga ka-team. So, yun lang, laban lang, at sana marami ka pang matutulungan na mga nangangailangan dito sa Pinas. Nangarap pa ba sa ibang bansa? <laughs> Hindi, joke lang. Na dito sa Pinas, and syempre, thank you din na lahat ng mga kasama mo dito sa Team Daddy Frankie ay inaangat mo din pataas. Yan. Maraming salamat!
God bless and more blessings to come. Thank you!
Official.
Happy, happy birthday, isang team ng Team Daddy Frankie. Yan, maraming maraming salamat kay Daddy Frankie na patuloy na pagtitiwala sa team, sa akin, sa pagdadrive ng van kung saan saan kami nakakarating. So kailangan natin ingatan si Daddy Frankie. Maraming maraming salamat sa iyo at happy birthday. More power and more God bless to come.
So yun guys, gusto ko lang batiin ng happy happy birthday ang ating founder na si Daddy Frankie. Wala kaming ibang hiling sa inyo, Daddy Frankie, kundi ang iyong malusog na pangatawan at sana bigyan ka pa ng mahabang buhay. Alam ko mangyayari yun dahil sa napakarami naman nagmamahal sa inyo at nagpipray sa inyong kaligtasan at sa iyong kalusugan. Kaya sana ipagkaloob ng Panginoon para mas marami pa kayong matulungan at patuloy niyo matulungan ang ating mga kabayan kasama ang buong team. Muli, happy happy birthday po, Daddy Frankie.
Kuya, happy happy birthday and more success and God bless you.
God bless po sa inyong family, sa buong team. Salamat po.
And maraming maraming salamat sa lahat ng iyong mga adhikain. Thank you, thank you so much. Sana mas marami ka pang matulungan. God bless you more.
Yan, pagpalain ka ni Lord sa kaarawan mo. Sabi ko nga kanina, yung prayer ko kanina, kung paano ka pinasaya, pinagpala, iningatan ni Lord for the past years, itong taon na to at sa mga succeeding years, 101% kasama mo kami, kasama mo ako na nagpe-pray lagi, na ingatan kayo palagi ni Lord ang buong team, buong pamilya ninyo, ingatan at pagpalain ni Lord. Good health palagi, yun ang pinaka the best. Kaya happy, happy birthday. Ngayon naman, Ma'am Rochelle, it's your turn. Yeah. Kanina kasi sa video natin napakinggan. Pero ngayon, personal naman yung message. Ma'am Rochelle, palakpakan po natin.
Magandang gabi po sa lahat. Lahat ng mga nandirito, lahat ng mga umattend. Maraming maraming salamat po. Yan, sa kala nanay, kala Kuya Fred, yan, sa mga kapatid niya, sa mga kamag-anakan ni Daddy Frankie. <laughs> Hindi ko na-expect. Sa lahat ng mga content creator na nandirito, maraming maraming salamat sa pagdalo nyo. Sana mag-enjoy po tayong lahat, no? And sa honey ko, <laughs> happy happy birthday, Han. <laughs> Parati niya kasi sinasabi sa akin kung mahal, mahal ko siya. Sabi ko, hindi naman ako mag-stay dito kung hindi ko siya mahal. Sobrang mahal ko si Daddy Frankie. <laughs> Love you.
Maraming maraming salamat po. Sana mag-enjoy po tayong lahat.
Yung kiss po nila, friendly kiss. Tama? Tayo po kayong dalawa. Wala po kayong magagawa kahit ng MC niyo eh. Ah, wait. Aba? Bigla, hindi ko nakita. Okay, magharapan po kayong dalawa. Bibilang po kami ha. Bibilang tayo ng 10 seconds, ano. Okay, ready? 1, 2, 3, go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 1. Palakpakan po natin sila, mga kaibigan. Ice Cream Band, pwede ba tayo mag-play ng birthday song para po sa ating pong Daddy Frankie? Kanta po tayong lahat. Diyan. Come on!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
One more time! Mas malakas pa!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Okay, Daddy Frankie, tayo po, wait lang. Close your eyes. Make a wish. At the count of three, you're gonna blow it. Ready? 1, 2, 3, go! All right, so Daddy Frankie. It's
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Everybody! Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, kami ang iyak. Ano ba? Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. One more time! Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat.
Thank you very much. Happy, happy birthday. Minsan pa, palakpakan po natin ating pong birthday celebrant, Daddy Frankie.